Isang mapagpalang gabi sa atin. Napakalamig po dito sa Baguio City. And guys, itong video to, may napaanak na naman tayong puppy na Jack Russell. Tsaka update tayo sa mga puppy na Golden Retriever. Let's go guys! Yung mga golden natin, dati sila yung nandirito. Ngayon, may nanganak tayong Jack Russell. Ayan, kapapanganak niya. Tapos na siya, nakalima po siya. Tingnan ho natin yung mga puppy. Ito na yung mga golden. Nabawasan na ng dalawa. Kinuha na. Itong babaeng ito, eh, naantay pa yung vaccine na pangalawa bago nila daw kunin. Tapos itong mga tatlong lalaki, available pa. Yan. Pwede na kayong mag-avail kung gusto nyo to. Ayan. Available na sila. Bibigay ko na lang ng kahit sa ano, sa 17K. No PCCI. No papers. Vaccine card po lang ang kasama. Ayan po. Bigay natin ng ano, 17. Ayan. Then silip tayo habang nagkikwentuhan. Super lamig po ngayon. Ayan. Sobrang namayat itong ano, nung tapos na siyang nanganak kanina. Nanganak na to eh. Ano, umaga. Then nakita ko dalawa, tapos inalalayan ko ng konti, tatlo na, nag-apat. Ayan, tapos na po siya, lima na po. Ayan po. Ayan, 5 healthy pups. Ayan guys, ganyan ang mag-alaga ng puppy. Bagong labas pa lang, tinututukan na sila ilang araw po. Ayan, lagi kong niulit. Unang araw, tutok na. Pangalawa, pangatlo, pang-apat na araw, medyo pagka marunong na talaga yung nanay na humihiga-higa na. Ayan, hindi na ho gaanong alagay niyan. At ano na lang, obserba, obserba. Basta dito sa Baguio, ayan po, nakaano po ako, ano po yan, yung ilaw po natin, yung bulb natin, di natin pwedeng patayin. Ano to, 60 watts po nakatutok dyan. Ano lang po ang agwat ng ano, mga 20 inches po ang agwat ang bulb natin hanggang dito. Ayan, para ayan, papadede ho tayo. Aalalayan natin sila sa dede.
Yan. Habang ano sila, wala pa silang 1 day old kasi kaninang umaga lang po ito. Ngayon lang po siya natapos, mga kani-kanina lang. So inayos ko na bago ko iba-vlog. Kasi sobrang lamig po dito, December po, tsaka January. Hanggang February po, malamig po dito sa Baguio City. Kaya kailangan ng ilaw ang mga puppy. Yan, ito mga ito. Oh, malapit na tong mag 2 months tong mga to. Tinatabi ko pa rin sila dito sa ilaw pagka tulog kasi sayang din yung ano, yung init nitong katabi. So tinabi ko sila dito, mga golden na puppy kasi nilalamig. Kaya yan, medyo yun, pagkakain nila nabuburn kaagad kasi sa sobrang lamig po. Yan, eh, although hindi naman ito kalakihang mga golden, mga ano lang, cute size lang, eksakto lang yung size, di naman yung maliit, di naman yung malalaki. So, ayan, babalik na natin yung nanay. Ayan. Pagka ano ako kasi, ayan no, pag marunong yung nanay sa akin, ayan, medyo nakakawala siya dyan para magbawas, umihi, or magpo. Yan, nakawala lang dito. Pasensya na po, medyo madilim, magabi po kasi. Yan, tapos tatawagin ko siya dito para padidehin ng kanyang mga anak. Aalalayan natin siya. At may papadede na tayo ng anak mo, yun. Ayan guys. Padidehin na natin yung mga anak niya, yung mga puppies. Yan. Sa unang mga araw, alalay muna. Yan, pumasok na siya. O yan. Pagka nakikita po nyo ganyan ang inahin nyo na hindi nyo pa inaano, pumapasok na, medyo marunong na po yan. Ngayon, ang pag-aalalay lang dyan, hihiga siya ng maayos, padidehin yung mga puppy. Yan. Para ano, lalo pag first time na inahin, tuturuan nyo po. Ito, second time niya to, kaya marunong-runong na to si Myla. Myla po is the name, yung Jack Russell. Yan. Papahigay na po natin. Sige na, higa na, higa na, higa na. Oh, yan. Higa, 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 higa. Yan. Okay. Tapos, itututok po natin yung ano, nakikita-kita nyo po. Medyo marunong-runong na yung mga puppy na ano, mahanap ng kanilang dede. Okay na po yan.
Yung mga medyo umiiyak-iyak, itutok nyo lang po. Pag nakakadede ng hindi na umiiyak, good na po yan. Kasi marunong-runong na tong mga puppy ito. Ayan o. Nakikita nyo po yung sizes po nila. Malalaki yung tiyan. Ayan o, may laman po yung tiyan. Wala namang po yatot, kaya sure po ito nakakadede. Yan. O. Ganyan lang po. Tapos ano na lang, observe, observe po natin habang maliliit pa sila. Tapos mamaya ulit, titingnan ulit. 3 to 4 hours, yan, tinitignan, inoobserbahan po sila kung maayos po. At saka kung may umiyak po ng malakas, yun po talagang titignan nyo kasi baka po naipit. Pero kapag kaganyan ho ang inahin na medyo marunong-runong, okay po. Pero may mga iba kasi tayo ng tayo, so tututukan. Normal lang po yan, dinidilaan ng nanay yung mga ano nila para magpo sila at magpi. Ayan. Pag naobserbahan nyo pong magaling po yung inahin na ganyan po, ayan, ano na po. Kung baga ang observation po is ano po, umahaba po yung oras. Yan, pag naka isang araw, dalawa, tatlong araw, eh ganyan pa sila, maayos pa. Pang limang araw, okay na yan. Maski na ano lang, palingon-lingon na lang pag pinapakain. Observe na lang yung kain ng nanay. Dapat malakas siya kumain kasi nagpapadede siya para may nutrients na ibigay sa kanyang mga puppy. Ayan, maraming maraming salamat muli sa panunood ng Val Ariaga Pets TV. Kung bago ka pa dito sa video ko, yan, click mo na yan, i-subscribe mo na yan. Comment lang kayo kung may tutulong pa ako para share ko po yung mga experiences ko. Ayan, ayusin po natin. Nakikita niyo po may humihiwalay pero nakita niyo naman yung ano niya, yung tummy niya. Busog naman yon. Ayan. Ayan. Yang ilaw po na yan, 24 hours na po yan. Kasi super lamig po dito sa Baguio. Depende po sa lugar ha. Pwede naman yung patayin pag mainit po dyan sa lugar nyo, pag araw, yan, pwede nyong patayin ng 2 hanggang 4 na oras yung ilaw. Pero dito po sa amin, Baguio City po, hindi ho namin papatayin yan, lalo po pag smooth coat yung mga nanganak po. Ayan po yung Jack Russell, nakita nyo po. Papanganak, katatapos lang po niyang Nanganak to mga alas 7 po. Mga kanina-kanina po. Yan. Wala na pong laman. Yan. Muli, hanggang dito na lang tong video to. Maraming maraming salamat sa panonood. Saan man kayo naroroon, ingat po lagi sa lahat ng bagay and God bless po.